Oh, mga Dabarkads, napanood nyo ba yung Eat Bulaga nung Sabado kung saan special guest ang nagbabalik ng mga Sexbomb Dancers? Napansin nyo ba dun sa kanilang kanta na Laban-Laban o Bawi-Bawi ay meron silang pinalitan na lyrics? Opo, yung pong dating merong Anjo Yllana, ngayon po ay Jose Manalo na yung pong nakalagay. Okay? So sa mga hindi po nakapanood, o panoorin nyo yung parte kung saan na nagpalit ng lyrics itong Sexbomb Dancers.
Si Bossing, feel ko, may gusto siya sa akin. Jose Manalo, mukhang may pagtingin. Si Joey, nag-offer ng house and lot sa akin.
O, so yun po, napanood nyo, pinalitan po nila. Hindi na siya si Anjo Yllana, mukhang may pagtingin. O, so Jose Manalo na po siya. Di ba? Ah, unti-unti na pong uh, binubura at tinatanggal itong si Anjo sa history ng Eat Bulaga at Dabarkads. Eh, kasi po medyo sumobra naman po talaga yung pong kanyang ginawa. It's one thing, di ba, kung uh, magkamali, mag-apologize, mag-sorry, hindi naman sinasadyang nakasakit, di ba? Yun po eh, madali pang mapatawad eh. O, pero kasi yung ginagawa ni Anjo, talagang sinasadya na po niya. Sinasadya niyang mamersonal at magtraidor yung pong nakasama po niya ng napakatagal na panahon. O kasi po tila ba binaliwala nito si Anjo Yllana yung pong twenty-one years na pagsasama po nila ng Tito Vic and Joey at ng Dabarkads dyan po sa Eat Bulaga. Diba talagang kinain na siya ng sistema, ng politika, and uh, talagang nagbago na po yung kanyang ugali. Hindi na siya yung uh, Anjo Yllana na dati po nilang nakasama. Or baka naman that whole time eh, merong dinadalang inggit o galit o sama ng loob is si Anjo dun sa kanyang mga kasama at ngayon na lang lumalabas, posible kaya yon? O ano, eh, nakikipagplastikan lang siya yung sa twenty-one years na yon. O kaya po, kita nyo naman, yung pong Sexbomb, kahit po merong mga over the years na medyo tampuhan minsan, eh nagagawa pa rin pong uh, magkaayos at bumalik sa kanilang tahanan sa Eat Bulaga. And yun nga po, sila po ay magkaka-concert. O, sa December four sa Araneta Coliseum, reunion concert ng Sexbomb Girls. So yan, talaga pong malaking parte po ng childhood <laughs> po namin yan. Di ba? Tayo mga Dabarkads, of course, uh, talagang uh, ang daming beses tayong napasaya at uh, napaindak ng Sexbomb Girls mula sa kanilang mga kanta, sa mga sayaw at yung kanilang palabas sa T V, di ba? Kaya po, it's surely uh, uh, fun uh, concert na kung saan po merong nostalgia and at the same time ay makikita po yung mga paboritong uh, Sexbomb Girls na all together one night dyan po sa Araneta Coliseum. Kaya suportahan po natin.